Tara mga kaigsuonan, uling ta mga kaigsuonan. Tara. Tulo. Unya kining nakapula ay di kining nasa tunga mga kaigsuonan. Kuan na ni. Pulpak na siguro ni kay nagkalayo naman ang sa ibabaw. So napay ulingon mga kaigsuonan, no. Napay ulingon nato ugma mga kaigsuonan. So mga duha ka adlaw pa ni siguro. Hmm. Tara. Hmm, tara mga kaigsuonan, no. Nagkalayo na siya, nagkalayo. Nagkalayo na siya mga kaigsuonan. Nas tunga. Hmm. Yara, kaigsuonan. Pulpak na ang kuan. Nasa tunga mga kaigsuonan kay may kalayo. Nagkalayo na siya oh. Lawa. Hmm. Nagkalayo na siya. Pulpak na siguro niya kung tadyakan niya, mubugat na siya. Hmm, mga kaigsuonan, no. So, mo lang ito mga kaigsuonan. Mayong hapon. Ug daghang salamat sa atong tanan. Bye bye you.